Yeah, good morning po mga kapusa. Alas 5:30 po ng madaling araw. Ayan, sarap po ng tulog nila. Ayan po, yung nasa ilalim ay si Senior Cat si Lola. At yung nasa ibabaw ay si Palalabs. Nanganak po yung si Palalabs ng tatlo, namatay yung isa. At yan po yung dalawang cute-cute po ng isa. Oh. Nabuhusan ng tinta yung mukha. <laughs> Kulay black po yung mukha niya. Tignan niyo. Wow, cute-cute nakatingin po. Oh, wow. Wow. Ayan po si Baby Tiny. Tulog na tulog din. Wow, tignan niyo naman. Yung higaan ko, sila humihiga. Ang dumi na. <laughs> Okay lang kahit madumi. Ulo, ang cute-cute naman ng isa. Oh. Ah, tignan niyo ang mata, oh. Ah. <laughs> Ano nangyari dyan sa mukha mo? Ba't nababalutan ng tinta? Nabuhusan ka ba ng tinta o nasukahan ka ng puset? Tinta ng puset. <laughs> Hala, cute-cute ang mga kapusa. O, tingnan niyo. So, ayan po. May dagdag na naman dalawa sa ating mga anak. Ayan. Diba? Sarap-sarap ng tulog nila. Sana all. Mga baby sila. No, tingnan niyo, kakaiba yung kulay niyo. Mas buong ulo niya, pati mukha ay ano. Hindi, pati ay ang isa, kamukha ng nanay niya. Yung nanay nila, oh, si Palalab, sarap ng tulog, oh. So, yung mga pusa, si Baby Tiny. O si Lola. O, di ba mga kapusa, kakaiba yung saya na nabibigay nila sa atin. Kaya mahalin natin sila kasi sabi ko nga, sa mga panahon na tayo nalulungkot, nag-iisa, kailangan natin ng mga kausap, mapaghinga ng sama ng loob. Pwede natin silang kausapin, pwede silang paglabasan natin ng mga hinaing natin sa buhay at makikinig yung mga yan. Kaya maging mabait tayo sa mga hayop, sa mga alaga natin. So yun po mga kapusa, magandang umaga po. Na-share ko lang po sila. Yung kung bago lang po dito sa page namin, please don't forget to follow, like, and share. God bless po!